Hello friends! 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 ko friends! Hello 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 Inti maharli ka. Amo inti maharli ka, bagyo aja no nya mo kay nga taga bagyo. At ti curaen na. Amo inti dalan ti overpass nga inti worthy Bonchi. Oh, tapos ag ka di ba dagdanan di nga pasalon. Umato ka di dagdanan, han nga ijay. Ag ka pay sa ka iglet. Ada ti aglala ko di mga color ti hair, ti uray nga pang hair. Oh, so ajay. Ate ti ginatang ko. Sir, yun, awan ganyan din naka sa shed. Dato pwede sa lang. awan sa stock daw or medyo po or na pull out din. Tapos, tinusol ko nga pang mix dahil ito. Eh. Kasi lang di pag yun yung ti kulay ti hair, di puraw. Nga kas lakwa. But. Buteg, animal, aray right, atoy. Ah, ti volume, volume na rin mo lang mga volume, mo, bolo speaker dito to eh antigo na ako. May nakita din ako sa bone chick 25 pesos lang. Isang brand din lang. Pero di ko lahat na ginasa yung timahali ka. Adi, pinagmix ko dito yung bleach. Ata. Hanya, di gatas, adi, bleach. Tapos dahi ito. No, mix mo, adi. Kaagkiwar alang ang Imix mo nga, imix. Tapos kasada dati chok na, imix mo lang ito nga, imix. mix tapos, nung na-imixin, i-apply mo yung ti buhok, buhok mo. Nung na-apply mo yung ti buhok mo, gamit naging foam aja. Nung na-apply mo yung ti buhok mo, sa mukha nun. So, yung na-apply mo amin nun, ura yun, nakakurkur ni Axie ka. Ura yun ag-dry. Gamit yung ko kas dry. Awan ti oras-oras na inuray ko talaga nga nagtuyo dry hair ko. Di nagtuyo dry hair ko, kaatan ang nagkulay yung ti orange yun. Apang ko in... Nugasan, gamit ti Joy, charot. Ganung Sa Sako, blinower. Tapos nagresulta ti orange. Tapos, kinabigatan na, rabi ima lang. Kunamon mga 24 hours, ti nakalipas. Isumanan ti naramid ko, nag-bleach shock manen na nun. Same process, same volume, same nagamit awan gamin ti brush ko isulit so, tut brush ko tigamit namin so dati nisip nisip na pala dyan <laughs> buok ko charot o ajay sumat lang uray man ang dry tapos ugasan man nun Pati pinggan nyo basa mo nabanggur uray ka and then nag result ti yellow tata dirabi idi di, di, ay ah tata diag sapa nari ingat ti alas g sabang nakaturan ko. Ato nag nagday akma natihe. Amo yung jay day. Pinatay ko, tibook ko. Charot. Dahil pinagkulay ko jay hair ko. day toy. Jay mo lang mahali ka. 1.30 to ko kasama nga jay. Inmix ko nga green, nga color green ti battle na. 1.30. thirty kahit mas makamura di jay kay Bonchik. Sumat lang ti ka di. Archie kayo. toy. Mm na electric ko na super light tin... number na dito yung... yung kulay ko is number 10 over 0 light blank so, yung ko na so inaramid ko isong matlang di pinag mix ko yung green matlang kan yung kulay na ang ko gamin na lang tube na eh day to, ay matlang awan nanti manu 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 nga measure basa sa kulat nanti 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 dito sa pinagbabad ko, titsura ng astoy. Siguro balak ko gamin niya ibabad day titi at least one hour. Ngam no, no, super babad mo kano, no, aging walis. Day tabuk no, okay. yun. Piso nga no, kastoy lang daspa. pa. <laughs> Charot. At to, ay na. No, so no, madamdaman, no, nag one hour warin. Siyempre, no, maugasan day to, ay kat, Orahin ko man tubon, charot. Pakita ko man ang damdaman na niya di resort na di buhok ko. Sa tagin na anti, sa agluto ti maganti, ubing habang maturong pa lang di nakapimpintas kong anak na nakabambangan. So, makatagpa di ni pay, tapos katungtungan kayo, manan nung madida nga katungtung, di saan? Diba? Ang wakita niya, makasurukos niya ka talaga. Ate lang mo. So, damdamay, pakita di resort. Thanks! guys, okay. ito na po ang resulta ng ating pagdaday ng